Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. March four, twenty twenty-four, ang isa sa mga araw kung saan ay ikinatuwa ng mga Pinoy na mahihilig sa baril dahil sa ang araw na ito ang siyang nagpapahintulot sa sinumang Pilipinong sibilyan na pwede na silang magmamay-ari ng mahahabang uri ng baril na dati-rati ay ipinagbabawal. Pero may limit pa rin ng P N P sa mga sibilyan na gustong magmamay-ari nito. Kahit na pwede ka nang bumili at itago sa iyong bahay ang mga ganitong klase ng baril, pero dapat mong siguraduhin na wala itong option sa firing mode na full automatic. Ibig sabihin ay hanggang semi-automatic lang ang mga baril na maaaring makuhanan ng lisensya ng mga sibilyan na papasa sa ginagawang screening ng P N P sa lahat na may mga gustong magmamay-ari ng baril. Ano nga bang pinagkaiba ng semi-automatic at full automatic? Ito ang napakasimpleng paliwanag.
Semi-auto means with one pull of the trigger, you get one bullet, something like this. Automatic weaponry, which is not legal for most civilians to own and is very highly regulated, means you get a whole bunch of bullets for one pull of the trigger, something like this.
Hindi basta-basta ang dadaan ng proseso ng mga sibilyan na gustong magmamay-ari ng baril sa Pilipinas. Ilan lang sa mga qualifications at requirements na kakailanganin mo ay patunayang ikaw ay isang Filipino citizens, twenty-one anyos pataas ang edad sa araw na ipinasa mo ang iyong application. Kailangan mong mag-provide ng court clearance. Kailangang hindi ka kailanman nagkaroon ng conviction by final judgment ng korte o may pending criminal case kung saan ay maaari kang makulong kapag napatunayang guilty sa loob ng dalawang taon pataas. Kailangan mo ring pumasa sa neuropsychiatric clearance ng P N P. Magpapasa ka rin ng drug test clearance. Hihingan ka rin ng certificate bilang patunay na dumaan ka sa Gun Safety and Responsible Gun Ownership Seminar. Kailangan mo ring magpasa ng proof of income, proof of billing, income tax return, certificate of employment o business permit. Kung wala ka nitong mga sinabi ko ay malamang sa malamang na hindi ka papasa sa request mo na magmamay-ari ng isang baril. Nangangamba ngayon ng ilang mga hindi pabor sa pagkakaroon ng baril ng mga sibilyan sa Pilipinas dahil dati-rati raw ay madalas na ang tutukan ng baril sa road rage bunga ng payabangan ng mga nagmamay-ari ng baril. Paano na raw ngayon na pinayagan pa ng P N P na magkaroon ng mahahabang baril kahit pa na semi-automatic lang ang pinahihintulutan ng P N P? Hindi raw maiiwasang may magdadala na naman ito palabas ng kanilang bahay at maaaring gamitin na naman kahit pa sa konting pagtatalo lang sa trapiko.
Para naman sa iba, hindi ganito kalaki ang epekto nito sa mga sibilyan na nagmamay-ari ng mga baril dahil sabi nga nila, in every rules, there is always an exemption. Totoo nga naman dahil sa lisensya ng mga baril na pinahihintulutan ng P N P para sa mga papasa na uma-apply na sibilyan ay mayroon silang tinatawag na Type five license. Ito ay ang Certified Gun Collectors. Kahit na sino na mayroong ganitong klaseng lisensyang hawak ay maaari siyang magmamay-ari ng mga lisensyadong baril mula labinlimang piraso hanggang sa kung ilan ang makakaya niyang pakuhanan ng lisensya. At kasama na ang mga high-powered firearms na may full automatic mode kagaya ng M sixteen, M four, A K forty-seven at iba pa. Sa katunayan, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay may mahigit tatlong daang mga rehistradong iba't ibang uri ng baril. Kasama na rito ang A K forty-seven at Galil na gawa mula sa Israel. Kaya hindi dapat katakutan ng ganitong isyu ngayon na pagpayag ng P N P na maaari nang magmamay-ari ang mga sibilyan ng semi-automatic na mga rifle. Ang dapat nakatakutan ay kapag hindi maganda ang peace and order ng bansa, kung saan ang mga kriminal ay paggala-gala na may mga kargadang matataas na kalibre ng baril na walang kahit na anumang lisensya at naghihintay lang ng pagkakataong umatake. Kailangan ring higpitan ng P N P ang pagsagawa ng screening sa mga aplikante at siguraduhin hindi ito utak pulbura na basta-basta na lang bubunot ng lisensyadong baril para makapagyabang at manakot. Dapat ay matik na na matatanggalan ng lisensya at hindi na pwedeng pahintulutan pang makakuha sa oras na gagamitin niya ang lisensyado niyang baril sa panakot o pagmamayabang. Ikaw, bibili ka na ba ng baril na semi-automatic?
Pwede na pong magmay-ari po ang uh, sino man po na sibilyan ng seven point six two. Yung po yung M fourteen po eh, pababa po. Basta po yung baril po na yon ay hindi po siya automatic po yung sa selection po niya.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.